Lolo kami ni Kulot. <laughs> Kulot, kulutan. Lomi din eh. Mga din eh, mga kapulutan. Ano yan, kulutan? Ano yan?
<laughs> Ay, mga kapulutan, tayo ay maglolomi muna ho din eh, sa Garcia. Ay, talagang namimiss na ang lomi. Oh, ayan oh. Oh, sa daming toppings na yan oh. May itlog pa ng pugo eh. Talagang ayos na ayos yan. Tsaka pansit, ayan. Oh, sarap na. Nakamiss din ang pansit eh. Kaluluto lang ng isang araw ng pansit eh. <laughs> Sarap.